Ano nga ba ang lihim sa pagkatao ni Hisoka? Sino ang kumupkop sa kanya at nagturo ng Nen? Ang ganitong nakakaintrigang karakter ay may pantay na nakakaintrigang kwento sa likod na isinulat sa isang one-shot manga ni Sui Ishida. Sa natatanging kwentong ito, nalaman natin ang tungkol kay Moritonio, ang ringleader ng isang sirko at lihim na serial killer na nagturo kay Hisoka sa paggamit ng Nen. Mahalaga ring tandaan na ang one-shot na ito ay kinilala ng may akda ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi, ngunit hindi siya ang sumulat nito. Bilang isang batang lalaki, si Moritonio ay may pagkahilig sa pagpapakitang gilas. Natutunan niya kung paano gumawa ng mga magic trick na naging obsessed sa sining ng pagkamangha sa mga manonood sa pamamagitan ng kanyang mga ilusyon, sa puntong itinatag pa niya ang kanyang sariling circus troupe. Siya ay nabubuhay sa mga namamanghang mukha ng kanyang mga manonood, sa punto na pinatay pa niya ang kanyang kapatid para dito. Hindi lamang si Moritonio ay marunong ng magic, kundi isa rin siyang Nen user, partikular na isang transmuter. Karamihan sa estilo ng Nen ni Moritonio ay binubuo ng Hatsu at In, ngunit maaaring ipalagay na siya ay bihasa sa lahat ng anyo ng Nen dahil kaya niyang ituro ito sa iba. Ang kanyang Nen ay nagkakaroon ng anyo ng magnetismo. May tatlong kilalang aplikasyon ng Nen si Moritonio, ang Sky Swimming, Scarf Ace at Blood Magnet. Matapos mabigo sa Hunter Exam, iniukol ni Moritonio ang kanyang enerhiya sa kanyang troupe. Isinama pa ang kanyang Blood Magnet at Sky Swimming Forms sa kanyang palabas upang magmukhang naglalakad sa hangin. Gayunpaman may madilim na lihim si Moritonio bilang ringleader. Nagtatago siya ng, ng napakatakot na lihim na pagkakakilanlan mula sa kanyang troupe. Siya ay isang serial killer na tinatawag ng mga tao na John Doe dahil sa kanyang daan-daang mukha, isang bagay na kanyang nakamit gamit ang Scarf Ace. Matapos ang bawat pagtatanghal, si Moritonio ay gagawa ng isang pagpatay. Gamit ang kanyang Nen bilang modus operandi, iba't ibang paraan ng pagpatay ang kanyang naiisip sa iba't ibang pagkukunwari. Ngunit palagi niyang dinudurog ang biktima gamit ang kanyang blood magnet Nen technique at itinatala ang krimen. Isang araw natagpuan ni Moritonio si Hisoka na bata pa at nakandusay sa kalsada sa Glamglass Land sa ilagang silangan ng York New City. Sa awa sa bata, kinuha niya ito sa kanyang proteksyon. Napansin niya ang talento ni Hisoka sa paggamit ng Nen kaya tinuruan niya itong gamitin ang Nen, pati na rin ang pagsasanay upang magtanghal sa kanyang troupe. Walang nakakalampas kay Hisoka, kabilang na ang lihim ni Moritonio bilang isang serial killer. Ang susunod niyang target ay si Abaki, isa sa kanyang mga manonood at estudyante ng Nen. Suot ang kanyang John Doe na kasuotan, sinubukan niyang patayin si Abaki habang namimili ito sa isang pamilihan. Halos magtagumpay siya ngunit isinagip siya ni Hisoka. Natukoy din niya na ang kilalang John Doe killer ay gumagamit lamang ng maskara at ang tunay na kriminal ay nasa ilalim nito.
Sa gabi ng magiging huling pagtatanghal ni Moritonio, hinarap siya ni Hisoka tungkol sa tangkang pagpatay kay Abaki. Inakusahan siya ni Hisoka bilang si John Doe at inilahad ang kanyang ebidensya at karanasan upang suportahan ang pahayag na siyang inamin ni Moritonio. Inamin niya na ang kanyang walang kabusugang pagnanasang pumatay ang nagdala sa kanya sa landas ng pagiging serial killer. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ni Moritonio at ang kanyang alagad, na kung saan nagkaroon ng advantage si Moritonio sa simula. Sa kanyang pagkabigla, si Hisoka pala ang may advantage sa kanya at ginamit ni Hisoka ang kanyang bungee gum upang durugin siya hanggang mamatay. Nakakalungkot na kinakailangan patayin ni Hisoka ang kanyang sariling guro, lalo na ang taong nagpalaki sa kanya. Sa ibang mundo, maaring nakita ni Moritonio kung paano umunlad ang Nen ni Hisoka mula pa sa simula ng Hunter x Hunter. Si Hisoka Moro ay may reputasyon sa kanyang mahusay na paggamit ng Nen. Sayang lang na hindi na ito masasaksihan ni Moritonio sa kabila ng baluktot na pagpili ni Hisoka bilang isang tao. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.